Ayan, hello po. Ayan, ngayon, seryoso na to. Tuturuan ko kayo kung paano bumuo ng Rubiks Cube. Ito yung para dun sa mga hindi pa nakakabuo ng Rubiks Cube. Sigurado ako sa video na to, eh, pipilitin natin na matutunan nyo. Pwede nyo gamitin tong video na to, i-rewind nyo lang. Tapos, i-stop and play, stop and play, para kahit paano mabuo nyo yung Rubiks Cube and masaya to. Okay? Ayan. Ang Rubiks Cube, meron niyang 6 sides. 6 na side. So, para malaman niyo yung totoong kulay ng bawat side niya, syempre, yung gitna kayo magfo-focus. Mawa, ito white. Yan ang white. Ito yung white side niya. Ito yung red. Ito yung green. Tapos, yung blue, yung orange, saka yung yellow. <clears throat> Ang technique ko, para sa akin, sisimula ako sa white. Okay? Tandaan nyo lang palagi ah. Yung white, nakatingala. Okay? So, ang una yung gagawin ay top cross. Etong cross na to. Ang una yung gagawin muna. Hindi muna lahat ito ha. Ito muna ang top cross. Ngayon, yung top cross na yan, kailangan nakasabay dito sa gilid. Bawat ganto niya, kakulay niya. Halimbawa, ito white, di ba? Tapos ito red. So, dapat ito white red din to. Okay? So, ganoon din sa kabila. Top cross na may kasamang gilid. So, doon muna tayo magsisimula. Okay, ganito yan ha. Halimbawa, ito white and blue. Hanapin nyo muna yung white and blue. Nag-iisa lang naman yun eh. Sa pagkakataong ito siya. White and blue. Okay? So, tama-tama nasa ilalim. So, nasa ilalim, di ba? Ito ha, di ba? Nasa ilalim. Pwede nyo galawin, nasa ilalim eh. So, ganito siya. Pag inangat ko yan dito, nakita niyo nangyari? Blue and white. Kaso, hindi siya tugma. Kailangan mag-switch. Okay, ito ngayon yung move. Babalik ulit sa ilalim ha. Okay? Tingnan nyo ha. Etong white and blue lalagay ko sa gilid. Bababa ko tong gitna. Gitna na bababa ko ha. Okay? Pero babalik ko to. So, ibinaba ko to. Tapos, ipihitin ko sa kabila to. Ito na siya ngayon. Tapos, iaangat ko ulit tong gitna. Balik ko tong gilid.
Kaya yung nangyari. Hirap sa ganito angle ah. Ito yung white, ito yung blue. So, nangyari, nabuo ko na. White and blue. Okay? So, ganun din sa kabilang side. Bawa, ito naman, orange and white. So, sana masundan nyo. Hanapin natin yung orange and white. Laging nasa taas yung puti. Okay? Orange. Gaya ito. Orange and white. Tag-iisa lang yan. So, baba nyo lang muna sa ilalim. Baba nyo sa ilalim. Gaya ito, gumalaw siya. Baba, pihitin nyo lang muna. Kahit saan lugar. Tapos, ibalik nyo ulit ito sa dati. Okay? So, ngayon, yung isa nyo, etong orange and white nyo, nasa ilalim siya, so malaya siyang galawin. Wala kayong magugulong kahit ano. So, gaya nung kanina, pag inangat ko siya ganun, hindi naman nagtugma. So, ito ulit yung move, okay? Lagay nyo sa ilalim. Lagay nyo to sa gilid. Baba nyo yung gitna. Gitna lang ha. So, babalik ulit to. Tapos, pihitin nyo rito. Tapos, angat nyo to pataas. Ang hirap. So, okay na. Gawa na itong blue. Blue. So, may dalawa pa tayong side. Halimbawa, ito naman, white and green. So, hanapin natin yung white and green. Ito siya. White and green. Nag-iisa lang yan. So, yung move dyan, ganito lang siya. Ito sakto, iaangat mo lang. Oh. Pag inangat mo, tadan, andun na siya agad. Isang angatan lang. Kasi, tama yung pihit nung isang pirasong ano eh, black. So, ano na tayo? 1, 2, 3. Nakakangawit. Tapos, ngayon naman, red naman, red. Ayan, red. So, yung red, dito na siya. So, mali naman yung pwesto. So, gawin natin, ikot natin ulit pag ganito. Dito na ako, tayo na kanina ulit. So, ulitin ko ah. Lagay mo sa ilalim. Pihit sa gilid. Baba mo tong gitna. Pihit to, angat to. Okay? So, pag sa ilalim, tandaan nyo, wala kayong nasisira na part na ginagawa nyo. So, huwag kayong matakot. Kasi usually, yung iba, may binubuo, pero natatakot. Kasi nga, nabuo na nila yung part na yon. Natatakot na silang galawin kasi may nabuo na sila. Pero huwag kayong mag-alala kasi itong method na to, magugulo nyo, pero babalik ulit. Hindi nyo mabubuo yung buong Rubik's Cube kung matatakot kayong guluhin siya. So, tandaan nyo ha, top cross muna tayo. So, ngayon buo na siya. Tandaan nyo, top cross. Kita ba? Ayan. Buo na yung white. Tapos yung mga gilid, blue, red, green, at saka yung orange. Okay? Yung next naman natin, yung mga kanto naman.
Okay? Para malaman nyo yung kulay ng kanto, halimbawa, ito white, di ba? Ito green, ito orange. So, hanapin nyo ngayon yung ganung kulay. White, green, orange. Nag-iisa lang din yun. So, ito siya. Nasa taas siya. Okay? So, gawin muna natin, baba lang muna sa ilalim para pwede nyo galawin. Baba ko to sa ilalim. Okay? So, nagulo mo siya, di ba? Pihitin mo lang ulit sa kaliwa para lang maikot mo siya. Ibalik mo to sa dati ulit. So, buo pa rin yung buong cube mo. Buo pa rin siya. Pero, etong piyesang kailangan natin, nasa ilalim na. So, ngayon, ganito yung move dyan. Dito natin siya ilalagay, di ba? Saan na ba yun? Eto. White, green, orange. So, white, green, orange. Ito ngayon yung move. Sana makita nyo. Ah, sakit. Trial and error lang. Ito, dito ako nakaharap, di ba? So, ganito lang siya. 1, 2, 3. Pumasok doon. Ulitin ko ah. Halimbawa, inikot nyo, napunta siyang ganyan. Ay, gaya niya, no? Mali. So, trial and error lang. Ito lang yung move na gagalawin nyo naman eh. Ito lang. So, bawat masisira nyo, ibabalik nyo lang ulit. Baba, lagay nyo sa kaliwa, balik nyo lang ulit para hindi siya masira. Okay? Tapos, gilid nyo ulit. Binaba. Inikot, inangat. Hindi pa rin, di ba? So, trial and error lang. Yun lang ang move niyan. Hanggat sa maipasok nyo. Okay, so tumama. Yung next, ganun ulit. Halimbawa, ito, white, blue, green. Sorry, white, blue, orange. So, white, blue, orange. Ito siya. Nasa ilalim na. So, lalagay ko lang dun sa tapat nun. Bababa ko to. Galawin ko to. Lock. Pumasok. Okay? Sa kabila, ganun ulit. Saan na tayo? Ito. White, green, red. White, green, red. Okay? So, pag pinasok ko to, inangat ko, pumasok yung white, green, red. Kaso, mali yung position. So, ganun ulit. Trial and error. Hanapin nyo lang yung logic. Makukuha nyo yan. Pabalik-balik lang. Tapos, ayan. Okay? So, isa na lang. Bubuuin ko muna ito isa. So, dalhin ko lang dito. Okay?
Okay. So ngayon, nabuo ko na yung white. Buo na yung white. Nabuo ko na yung green part. Nabuo ko na yung orange, yung blue, tapos yung red. So, white, may letter T na siya. So ngayon, ang bubuuin ko na, ang bubuuin natin, ito na mga gilid. 1, 2, 3, 4. Okay. So, ganito buo niyan. Mula sa white, balik natin. Okay? So, nakakasunod pa kayo? Ngayon, ang kailangan natin, gaya nito, orange and green. So, ito yun, orange and green. Ang ginagawa ko, tignan nyo, ito lang yung part na may orange and green. Ang ginagawa ko, etong orange, itatapat ko, sorry. Etong orange, itatapat ko sa orange part. Ayun nyo ito yung orange letter T, di ba? Yung nabuo natin, di ba? So, etong orange ko, nakatapat dun sa orange. Okay? Apat na beses naman to, kaya medyo mahirap pero kaya natin yan. So, ulitin ko, tinapat ko yung orange, di ba? Tapos green. Ngayon, gagawin ko, mula sa part na to, pupunta ako ron sa orange. Ihaharap ko sa mukha ko yung orange. Hinarap ko sa mukha ko yung orange. Tapos pupuntahan ko yung green side. Eto. Ngayon, dito tayo bubuo. Ito yung move. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pumasok siya. Hindi ko na alam kung paano explain, pero yun yung move. Okay? Isa pa ulit. Meron pa tayong apat na kanto. Kagaya nito, green and red. So, nag-iisa lang yan dito sa taas. So, green and red. Ganito ulit, gaya ng kanina. Etong green part, di ba? Ito yung green na isang piraso. Itatapat ko sa kabilang side. Nakasunod kayo? So, ayun o, pag ganun. Tut. Ayan. So, mula dito, iharap ko sa mukha ko tong green. Nagets nyo? Kailangan sa tapat ha. Kailangan, eto ha, yung ano niya, yung papunta, paano ba tawag dito? Basta, kopyahin nyo na lang. So, green, papunta dito. Okay? Nasa tapat. Tapos, yung red, nasa kabilang side, di ba? Ganito ngayon gagawin ko ha. Iharap ko muna sa akin yung green, tapos pupuntahan ko yung red.
Okay? Ito naman ngayon yung kabila. Pag sa kabila, kabila din yung move. Pag dito napunta, kabila yung move. Pero pag dito napunta, sa kabila yung move. Ito yung move sa kaliwa. Pakaliwa, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I-rewind nyo na lang itong video. So, pumasok na yon. So, next naman tayo, blue and red. Blue and red. So, ito ngayon yung blue and red. Ulitin ko ulit. Kaya ito, nakatapat na siya. Letter T, di ba? Letter T. Lalagay nyo rin sa ganyan. Papunta ron. Okay? So, haharap ko sa mukha ko muna itong letter T. Tapos, dadalhin ko sa red. Okay naman. Nasa kabila naman siya ngayon. Nasa kanan naman siya. Mas maganda. Kasi ito yung move. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, isa lang kailangan natin. Ito na lang. Okay? So, ngayon, ganun ulit siya. Blue and orange. Ito ngayon yung blue and orange. Natapat ko ulit yung blue dito sa letter T. So, pag hinarap ko sa mukha ko yung letter T, ito ngayon siya. Pupunta ko ngayon yung orange. So, nakaharap ko ngayon sa orange, ha. Ito ngayon magiging face natin, yung orange, ha. Yung orange T. So, ganun ulit yung move. Dahil nasa kaliwa naman yung kailangan natin gawin, ito yung move ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, tandaan nyo lang. Doon sa apat na ganito lang sa gilid na to, ang move lang, pag nasa kaliwa, papaganon. Pero pag dito naman sa kabila, paganon. Yung 7 na count na bilang ko, hindi ko alam kung anong tawag, pero ganun ko siya ginagawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ganun lang, okay? So, ngayon, ang bubuuin natin ay, tapos na tayo dito. Okay? So, ang bubuuin naman natin ay, ito naman taas. Okay. So, ngayon, ang mangyayari dyan, kadalasan, ang makita nyo, yellow, yellow, yellow. Huwag nyo nang pakialaman to. Kasi nagbabago naman itong dalawa eh. Tandaan nyo, letter L yan. Yellow. Minsan isang piraso lang yan. Minsan 1, 2, 3. Minsan 1, minsan 1, 2, 3. Minsan 1, 2, 3 pa diretso. So, pag nangyari ngayon, eto na ngayon siya. Eto yung move. Ang ginagawa ko, sa next video. Okay? Yung part 2 gagawin ko rin ngayon.